Hey guys, napakaraming magagandang smartphone na lumabas ngayong taon. At ito yung limang smartphone na pinakapaborito ko sa kanilang lahat. Unang-una itong pinakamura sa ating list, ito si Tecno Spark Go twenty twenty-four. Kaya mong itapat ang smartphone na to sa mga smartphone na merong halagang five thousand to seven thousand dahil napakaganda ng kanyang specs na para bang pangganong mga presyo. Dahil para sa may Porto lang na kanyang S R P sa may four one two eight na version, naka nine thirds agad yung kanyang display, tapos naka punch hole pa. Wala kayong mabibiling ibang smartphone guys sa ibang brand na meron ganyang klase ng display. Si Transsion lang guys na makakapag-offer ng ganyang klase ng smartphone sa ganyang kamurang presyo ngayon. Even yung pinakamura ni Realme ngayon na Realme Note fifty. Medyo maganda rin ang specs ng smartphone na yon. Ang kaso lang guys, naka-teardrop na siya yung kanyang display. Habang itong si Tecno nga is naka-punch hole siya. Tapos si Tecno Spark Go na guys ang pinakamurang mabibili natin na meron dual speaker. Even yung kakambal niya guys sa Infinix Smart eight, halos same specs yun guys. ninety-nine percent halos same sila ng specs, pero naka single speaker lang yun. Samahan pa nga ng processor guys na halos kasing lakas ng G eighty-five at ang G eighty-eight na nakikita lang natin sa mga smartphone na merong five thousand to seven thousand na mga presyo. Pero itong si Tecno, for as low as mas mababa pa sa may four thousand, eh makakabili ka ng Tecno Spark Go ngayon. Kaya para sa may around four thousand lang na presyo niya guys, isa talaga itong si Tecno sa isa sa pinakapaborito kong smartphone ngayong taon. Pangalawang paborito kong smartphone itong si Poco F six. Actually, maganda rin naman ang Poco X six Pro dahil hindi naman sila nagkakalayo ng presyo. Pero kung may pera ka lang din naman at Poco talaga ang gusto mo, mas okay na rumekta na tayo kay Poco F six kaysa kay Poco X six Pro. Dahil kung magbe-base tayo sa mga AnTuTu score nila, pwede nating masabi na same lang guys ang Poco X six Pro at ang Poco F six. Pero guys, naka Snapdragon nga ang Poco F six at Dimensity naman si X six Pro. Saka halos dikit lang naman guys ang performance ng Poco F six saka ng F six Pro. Pero napakalayo ng difference nila sa mga presyo nila. Kaya naman si Poco F six talaga ang pinaka-logical sa kanilang tatlo para sa akin, kahit pa hindi ako nagagandahan sa kanyang itsura. Dahil para siyang clone, pero kung sa specs nga lang, si F six ang pinaka-logical sa kanila. Pangatlo itong si Infinix G T twenty Pro dahil sa napakagandang design niya. Tapos meron pang ang bypass mode at napakaraming gaming features. Maybe hindi ko lang agad na-appreciate guys yung mga gaming features na nilagay ni Infinix dito dahil sa performance lang ako nakatingin. Pero nung pinag-isipan ko yung mga gaming features na nilagay ni Infinix dito, eh hindi ko pwedeng baliwalain yun. Still nag-effort pa rin si Infinix yan at malaking lamang pa rin yun sa ibang smartphone na walang mga gaming features na meron dito kay Infinix G T twenty Pro. Kumbaga X six Pro versus kay G T twenty Pro. Kung performance lang ang habol nyo, syempre dun tayo kay Poco. Pero kung gusto mo ng exciting na smartphone na hindi boring, syempre si G T twenty Pro ang kunin mo. Pero syempre konting sacrifice sa kanyang performance, pero depende pa rin talaga yan sa mga gagamit. Pangapat, kung di ka naman satisfied sa may camera ng Infinix G T twenty Pro at gusto mo ng malakas na smartphone, Isang magandang smartphone na yun para sa mga gamer dyan at mga mahihilig mag-picture at mag-video. Itong si Tecno Camon thirty Premier. Medyo may kamahalan lang yung kanyang presyo, pero napaka-premium naman ang smartphone na yan. Sa design pa lang talagang di na yan basta-basta. May iba't ibang texture yung kanyang likod dito. Tapos solid na camera, magandang display din. At isang nakulangan lang ako sa may G T twenty Pro na nandito sa may Tecno Camon thirty Premier is yung kanyang mataas sa storage. Dahil naka five twelve yan, habang naka two five six gig lang si Infinix. At lastly, ang pinakapaborito kong smartphone ngayon na lumabas, actually hindi ko pa nare-review to, itong si Nothing Phone two A. Dahil sa napaka-smooth na kanyang U I dahil nga nakastock yan, compare sa ibang mga smartphone brands like kanila Infinix at Tecno, at lalong-lalo kay Poco, napakalaming bloatware. Pero itong si Nothing, Nothing yung kanyang bloatware dito. Dahil halos nakastock Android nga itong si Phone two A, walang kahit anong bloatware. Maninibago kayo dito kung sa unang paggamit nyo, dahil sobrang bilis ng response niya. Samahan pa nga na napaka-unique na design, at dito galing kay Nothing Phone, yung idea ni Infinix na Mechaloob sa may G T series nila. Saka isa to sa pinaka-complete na smartphone na mabibili nyo, na merong magandang U I nga. Siyempre magandang camera, at di basta-bastang performance din. Naka-dual camera lang guys ang Nothing Phone two A, pero pareho naka fifty megapixel yan. Compared sa napakaraming smartphone ngayon. Paglalagay sila ng isang one hundred megapixel, gagawin nilang triple camera yon, pero naka two megapixel lang naman. Kaya basically naka single camera lang yan na merong one hundred megapixel. Medyo may kamahalan lang guys yung kanyang S R P dahil nineteen thousand yan. Pero at least malakas naman yung kanyang processor sa maraming smartphone ngayon. Medyo mahina lang ng konti yung G P U na to compare sa may G T twenty Pro. Pero ganun talaga guys, merong maganda dito sa may Nothing Phone two A na wala sa may G T twenty Pro. At merong maganda sa may G T twenty Pro na pangit naman dito sa may Nothing Phone two A. Balance lang tayo. Pero overall guys, kung meron akong gagamitin na smartphone dito, pinakabet ko talaga itong si Nothing Phone two A ngayon. Dahil sa mas balance na specs, medyo mahina nga yung kanyang processor. Pero okay lang naman yun dahil maganda yung kanyang U I at maganda rin yung kanyang camera. Tapos kakaiba pa yung kanyang design at ma-upgrade pa yung kanyang Android version dito. Eh yan guys, yung paborito kong smartphone ngayong taon so far. Kayo guys, comment nyo lang sa baba kung ano yung pinaka mga paborito nyong smartphone ngayong taon. Thanks for watching!